Magandang gabi po mga kalaki. Ngayon po ay October five. Bukas po October six na mga kalaki ha. Maraming maraming salamat po sa nanay po na nabigyan po natin kanina ng lucky numbers po. Anak ko, gusto ko po manalo kayo ha. May nanay po kanina na tinawagan ko, umiiyak po na gusto daw niya na makauwi ng probinsya. Kailangan niya ng lucky numbers. Binigyan ko po siya ng kompleto two digit, three digit at saka six digit po. Sabi ko alagaan niya ng three days. Ano po, hintayin po natin kung siya po ay papalarin ano po. At syempre po sa mga nabigyan na po natin ng mga nanalo po ng mga nanay dyan, ng mga kuya, mga ate ha, mga tatay dyan, ng mga lucky numbers, congratulations po. At ngayong gabi po mga kalaki, gusto ko pong sundan. Ito po yung mga bagong sumada ngayon ng mga two digit, three digit at six digit mga kalaki ha. Kaya sa mga may gusto po dyan na aalagaan ngayon pong October month, aba, pwede niyo po kayong mag-alaga ng numero. Palitan nyo na po yung mga lucky numbers nyo dyan. Ito pong ibibigay ko sa inyo ang alagaan nyo po mga kalaki. Basta po naka-follow lang, nag-share ng videos namin at nag-heart mga kalaki at comment ng comment ha. Unahan lang po sa pag-comment kasi kung isang comment lang yan, naku, hindi ko mapapansin yan. Mas marami po yung iba. Kaya comment lang ng comment, nag-share ng videos, nag-heart, yun lang po, libre naman yun mga kalaki. Gawin mo at bibigyan kita ng lucky numbers ngayon mga kalaki. Basta makakapag-antay ha. At ang six digit lucky numbers po ayan sa taas oh. Gusto ko masundan yun na panalo natin ng five digit lucky numbers ha. Gusto ko manalo tayo ng milyon ngayon. Matsatsambahan din natin yan mga kalaki. Kaya eto na, magbigayan na po tayo ng mga numero. Hindi ka ba busy? Ano ang birth month at birth year mo? Good luck!